Ang wika sa Lucas twenty-three verse forty-three, sinabi ni Jesus, "Sinasabi ko sa iyo, isasama kita ngayong araw na to sa paraiso." Ito ang promise ni Jesus sa isa sa mga nakasama niyang ipinako sa krus. Magandang araw, kaagapay! Ako po si Aruel Mendoza. Hatid ko'y reflection sa ikalawa sa pitong huling wika ng Panginoong Hesus habang nakabayubay siya sa krus. Kung iyong mapapansin, may mga salitang nakamarka sa isang pirasong tabla sa krus ni Jesus. Ito ay ang hari ng mga Hudyo. Translated ito sa iba't ibang wika. Sa Greek, na siyang great language ng lumang panahon. Hebrew, lengguwahe ng mga Israelita. At Latin, para naman sa mga Romano at lengguwahe ng batas. Ang goal, ipaunawa ang mensahe para sa lahat, para malinaw sa lahat ang motive niyang pambubuli sa ating Panginoong Hesukristo, punong-puno ng sarcasm at pangmamaliit sa kakayahan ng Diyos. Pero ito mismo ang nangusap sa magnanakaw na kasama niyang napako sa krus. Sa pagitan ng buhay at kamatayan, kanyang nasabing, "Jesus, alalahanin mo ako kapag ikaw ay naghahari na." At nang sabihin niya ito, natanggap niya ang tunay na meaning ng kanyang kaligtasan. Hanggang ngayon, kaagapay, buhay pa rin ang mga salitang ito. Iniimbitahan ka ng Panginoong Hesus na lumapit at kumilala sa Kanya. Siya ang only way sa kapatawaran at buhay na walang hanggan. Kung tutuusin, simple lang naman ang ginawa ng isang magnanakaw. Inamin niya na siya ay makasalanan. Pinagsisihan niya ito at tinanggap at kinilala niya si Kristo sa kanyang puso. Iwan ka man ng iba dahil sa iyong mga naging pagkakamali, tinalikuran dahil sa iyong pagkukulang. Ang katotohanan, ang pag-ibig ng Diyos ay nananatili. Hinding-hindi ka niya iiwan. Sabi ni Jesus sa Lucas twenty-three verse forty-three, "Isasama kita ngayong araw na to sa paraiso. Kahit ano pa man ang iyong nakaraan, kayang-kaya kang yakapin ng Diyos. Magbalik loob at tanggapin si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay, at sigurado akong mararanasan mo ang kapayapaan sa gitna ng anumang kahirapan. Muli, ako po si Aruel Mendoza.